Ito para to sa lahat ng mga kabataan na nanonood ngayon dito. Pakinggan nyo tong mabuti. Tandaan nyo, hanggat merong taong kayang sumuportang pag-aralin kayo, huwag nyong sayangin. Hanggat may mga magulang kayong nagbabanat ng buto, makita lang kayong nag-aaral mabuti, magkaroon kayo ng magandang kinabukasan, huwag nyong sayangin. Tigil-tigilan nyo yung pakikisama sa mga kaibigan nyong wala namang naitutulong sa inyong maganda. Puro katarantaduhan lang ang alam. Puro tambay dito. Cutting tayo dito. Ano tol, papasok ka? Kasi kung di ka papasok ako, hindi na rin. Nakakatamad naman pumasok ngayon ng boring ng subject. Utang na loob. Pahalagahan nyo yung edukasyong ipinagkakaloob sa inyo ng mga taong sumusuporta sa inyo. May ibang mga bata, nagtitinda ng sampagita, nagbebenta ng basahan, nagtitinda ng pandesal. Meron lang silang maipantustos sa pag-aaral nila. Tinuturing na dukha, pero gumagawa ng paraan makapag-aral lang. Napakaswerte nyo. Pinag-aaral kayo ng magulang nyo. Ang daming nanonood dito na nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa sariling sikap nila. Walang taong sumuporta sa kanila o walang magulang na kinayang makapag-aral sila sa sobrang hirap ng buhay. Ngayon, kung ikaw yung tipo ng bata na binabaliwala mo yung edukasyong pinagkakaloob sa'yo, mag-isip-isip ka. Kasi kapag tumanda ka na at humarap ka na sa realidad, kawawa ka kung wala kang abilidad.